Sa isang maliit na kusina, may tatlong matalik na magkaibigan, si Kutsara, si Tinidor, at si Plato. Araw-araw, magkasama silang tumutulong sa paghahain ng pagkain para sa pamilya. Si Kutsara ay laging ginagamit sa pagkain ng sopas at kanin. Si Tinidor naman ay sa pagkuha ng ulam. At si Plato ang nagdadala ng pagkain para sa lahat. Isang araw, nagkaroon sila ng maliit na pagtatalo. "Ako ang pinakaimportante!" Pagmamalaki ni Kutsara. "Hindi makakain ng kanin at sabaw kung wala ako." Sumagot naman si Tinidor. "Pero paano nila makukuha ang ulam kung wala ako?" Hindi nagpatalo si Plato at sinabing, "Kung wala ako, saan niyo ilalagay ang pagkain?" Dahil sa kanilang pagtatalo, nagdesisyon silang magpahinga at hindi sumama sa hapunan ng pamilya. Ngunit napansin nilang nahihirapan ang mga tao sa pagkain. Walang makakuha ng sabaw. Mahirap sungkitin ang ulam at wala ring mapaglagyan ng pagkain. Nalungkot sila at na-realize na pare-pareho silang mahalaga. Mula noon, naintindihan ni Kutsara, Tinidor at Plato na wala sa kanila ang mas mahalaga kaysa iba. Ang tunay na halaga ay ang kanilang pagsasama at pagtutulungan. Sa bawat hapagkainan, masaya silang nagtutulungan upang mapagsilbihan ang pamilya. Aral ng kwento. Lahat tayo ay may kanya-kanyang papel sa buhay. Hindi mahalaga kung sino ang mas mahusay, kundi ang pagtutulungan at pagmamalasakit sa isa't isa. Love.